Ah, mangutang mo bugas sa inyo gagaw. Kana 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 sige.
Ah, na kay pamilya.
Sige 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 sige. Ay. Ay, ay sir, pwede ko ma-interview? Taga-asa mo, sir?
Diplahan, sir.
Ada sa Diplahan.
Diri ra sa Tinungtungan.
Sa Tinungtungan Diplahan?
Tinungtungan.
Uh, unsay trabaho nato, sir?
Kuan, sir, karbon.
Karbon?
Hmm.
Tigkuan. Ta pila pod ang adlaw sa karbon?
Barato ra, sir, ay minimum ra.
Pila pod ang minimum magkaroon sa karbon?
three hundred.
three hundred ang per day? Ano ba ako padulong?
Dira ra, sir.
Diha, unsa na diha?
Ha?
Unsa na diha?
Dira sa akong igagaw, tindahan.
Ano man? Nagkuan mo, nagtrabaho ka extra?
Wala.
Magpan may bugas diya, sir.
Bugas ba?
Bugas? Unsa nang bugas ninyo?
Dili mangutang mig bugas akong igagaw.
Amang Ah, mangutang mo bugas sa inyo gagaw.
<laughs>
Pila po yung bugas nga ginautang ninyo diha?
Ah, ten kilos ra, sir.
ten kilos? Isang bugas? Ah, pila ba kayong anak?
Daghan-daghan na gini, sir.
Lima.
Lima ka mo kayong anak.
<laughs> Karbon na, sir.
Pero ang imong trabaho karbon ra jud. Karbon?
Oo.
Duga pila na ka katuig ang karbon?
Mga nasa three years.
Three, nine years.
three years na.
Ano, oh, nine.
Ay, grabe po. May mas mo nine years daw.
Dugay na mi, sir.
Nine years na kay nine years man ang gisundan ani.
Ah, nine years na. Ah, nine years na siya nagkarbon. Ana ba? Kaya nakita na guna mo gud nga nagkuan mo gud mo. Tapi pila mo ginautang ninyo ang bugas ito?
Kilos ra.
ten kilos sa pina. Ang ba, ang bayad ana?
Ah, kanang kuan, kanang nana po ko'y matigom ana. Kanang bata.
Ah, so ibig sabihin, oh, like data-data lang kung tagpila ang mahatag, mao ra gyud.
Data-data. Oh. Kay gagaw ra man ako.
Ah, kana tindahan diha. Ah, hello. Ano, so lima ka bukang anak ko sa man naay high school, naay college.
Mulo college na, sir. Oh, graduate, oh, graduating oh, grade twelve.
Ah, bago lang nag-graduate oh, ah, bago lang nag-graduate grade twelve. So, okay po no, bugas po niya. Kaya ba lima ka buok? Unsa man to, naay high school? Pila ka buok high school?
Duha, sir, duha.
Dua.
Duha ang high school. Mm, panginabuhian nimo ikaw ma'am, maliban sa nagarbon si sir, unsa po imong mga other nga trabaho?
Um, sideline og nailabada, nay magpaguna.
Ay mapaguna. Ah, ana ba? Guna?
Oh.
Ah, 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 sa ba yung mga kuan ninyo other nga trabaho pag yun?
Wala na, sir. Mao na akong kuan.
Oh, wala na. Pila man ni ka bulan?
Tuig na ni sir ay.
Tuig na. Wala din mo'y bugas sa inyong balay.
Naman pero
Oh, na gamay lang, sir, di wa sunod. <laughs>
<laughs> Walay bugas, walay bugas or mga kuan dito nga labilin gyud nga baka na po'y dukot di ay.
Ano na na, na pod.
na man noon, sir, bugas pero
Na.
Ah.
mangutang daan, sir, ba kay sa mahutdan og bugas nga gabing dako nya walay kuno may lang na
Prepare ba, prepare.
Ah, grabe pag mindset na. So kay gibantayan na mo nga kailangan mo ninyo bugas. Ah, tigaan ta magbugas. Okay ra? Ay tawag bugas? Okay.
Ayan, sakto kayo kay na ako'y dalang bugas. <laughs> So, saman, okay ra ni. Kay
Oh, sa- salamat sir, salamat.
Okay na, sir. Sa dako kay salamat, sir.
Oo. <laughs>
<laughs> Di kay nabantayan maguna ko na may something niya. So, kita man ako, dala mo ko bugas. So, mura po ning isa sa among sakyanan. So, so okay ra.
Okay na, sir.
Okay ra sir, salamat sir.
Ah, okay. Yes.
Dako lang tabang ni sir.
Ako na lang tabang, sir.
<laughs> Oh, walay problema na.
Salamat kay sir ha.
So, mag maliban sa bugas, oh, hatag ko ninyo ginagmay pod. Oh, pila man tong gasolina ganina?
one hundred, sir.
Ah, one hundred sakto na ako'y one hundred. Ah, one hundred di ay ang gasolina. <laughs> Ah, ay, ay, ay. Anong one hundred nga tiga? Ano to nag five hundred oy. Pilang inadlaw nimo, sir?
Three na sir.
three hundred ang inadlaw.
Hmm, minimum oh.
Ah.
Okay sa ma after pa alas otso sa gabi eh ana.
Ah, ana ba?
Hmm. Paman ko na carbon i-transfer na mo sa wing van.
Tapos
Deliver nila na sa kanang naay mga kumpanya, kanang mga duli, tinapa, sugnod.
ah Ah, maoy ginakuha nila.
Oo, oo.
Sugnod nila nga para kay kelas magud ang kuryente, di ba?
Ana, Zamboanga, Dipolog.
Ah, so asa man ako ay kay ma'am siguro nako nihatag. Ma'am bo.
Okay. Okay.
Yeah, words kayo eh. Di kay birthday man pud nako. So, ah.
Ah, salamat. Happy birthday, sir.
<laughs> So imuha na lang ha.
Salamat kayo.
Keeps ha.
Salamat kay sir.
So, ngayon lang gani kaluyan sa ginagkita ta.
Ha?
<laughs> May may ngani mo.
Salamat. Dako kay salamat sa tanan. Sa labi na kay sir.
<laughs>
Happy birthday pod.
Sige sir, nice meeting you.
Sige sir, salamat sir. Oh.
Amping-amping ha sa imong anak ha.
Ha?
Thank you.
Sige sir, salamat sir.
Uh.